Hello po, what's up po mga ka-adventurer? Magandang hapon po mga ka-adventurer. Yung kasama natin ngayon si Bernard Lunggakit. Yan, yung dating laging kameraman natin. Gawin natin ngayon mga ka-adventurer, manglambat pa rin tayo. Maghanda muna tayo mga ka-adventurer. Ihanda ko muna yung lambat natin para ilagak na natin yung lambat natin kasi itahan lang natin yung lambat natin ngayon. Paggabihan natin yung lambat natin ngayon mga ka-adventurer. Ito yung lambat natin mga ka-adventurer. Magbihis muna ako mga ka-adventurer. Kasi paggabi na, maginaw pag laging basa tayo. Ito mga ka-adventurer, ilagak na natin tong lambat natin kasi itaan lang natin to hanggang gabi. Pasensya na kayo sa background music natin. Mayroong nag-concert na naman dito sa tabing dagat. Sabi, lagak natin ba yun?
Tapos na yung isang lambat natin inilagak ko mga ka-adventurer. Yung isa na naman, kunin natin. Lutat ani panguha eh. Pamanak ba? Ito mga ka-adventurer, yung pangalawang lambat natin, eh, taan pa rin natin dito mga ka-adventurer. Ito mga ka-adventurer, check na natin yung lambat natin mga ka-adventurer. Ito na yung lambat natin mga ka-adventurer. Yan mga ka-adventurer, may huli na mga ka-adventurer.
Ito mga ka-adventurer, oh. Dalawa mga ka-adventurer, oh. Ito mga ka-adventurer, linigpit ko na yung isang lambat natin. Mayroong huli kaunti. Dalawa. Ito. Ito mga ka-adventurer, may tatlo mga ka-adventurer, oh. Okay. Pasensya na kayo sa background music natin mga ka-adventurer. Mayroong nag-concert na naman dito. Yan, ang ganda pa naman ng boses, oh. Parang si Mikey Learns. Learns to Rock. Michael Learns to Rock.
Isa muna yung linigpit natin. Ito. At mga ka-adventurer, tapos bulabugin ko sa baba para magsitakbuhan yung mga isda sa papuntang lambat natin. Ay, hindi pala takbo, langoy para pala mga ka-adventurer. Magsinglangoyan sila papunta sa lambat natin. Ito muna mga ka-adventurer, ilaga ko ng ibang spot.
Much, much, much later.
Ito mga ka-adventurer, linigpit ko na yung dalawang lambat natin. Check natin kung may huli ba. Ito mayroong huli isa. Ito. Ito may huli pa mga ka-adventurer. Oh. Isa lang yung huli dito sa isang lambat natin. Ito sa kabila. Ito mga ka-adventurer, oh. Auman. Huwag din pupunta ron. Yun na. Mga ka-adventurer, oh. Ito yung tinatawag namin na auman na isda.
Isa lang din. Isa lang din yung huli sa isang lambat mga ka-adventurer. Ito lang yung huli natin lahat mga ka-adventurer. Yan mga ka-adventurer. Bali, siyam lang yung huli natin ngayon. Uwi na kami mga ka-adventurer kasi ano na, gutom na kami. Hindi kami nakadala ng kanin dito sa dagat. Isang klase lang yung huli natin na isda. Ito tinatawag namin na samin-samin. Yung samok. Mag-isa lang yung auman. Magbabay na kami mga ka-adventurer. Maraming salamat sa panonood ninyo. Babay na, I love you all. Sana na-enjoy pa rin kayo sa video ito. Babay na ba? Bayot, babay ka, cameraman. Yung cameraman natin yun, hindi makita kasi siya may dala ng ilaw. Magsako to, amdi.